Dahil sa sakit na diabetes, kinailangang putulin ang mga binti ng 56 anyos na si Tatay Carmelo Morada ng Barangay 9, Bacacay, Albay. Ayon sa kanyang maybahay na si Nanay Marilyn, taong 2022 nang magkasakit si Tatay Carmelo. Taong 2023 nang maputulan ito ng kaliwang binti. Taong 2024 nang maputulan naman ng kanang binti. Dahil sa diabetes, nagsimula na ring manlabo ang mga mata ni Tatay Carmelo. Natigil din ito sa pagtitinda ng isda sa palengke at ang pagbabantay ng munting tindahan na ito ang tangi na lamang niyang libangan.
Nag-ano siya, 508 so blood sugar niya. Kaya pinag-check upan mi na sa ano. Tapos nagpoon siya, so lugad sana po, bagang diit. Tapos garo siya, so napaso po, tapos inano ito, iyon ito nagpoon na. Tapos nagpaparakulog na ang bitis niya. Tapos pina-ano man ngani siya, so pina-laser baga sa eye center, iyo man giraray, naglabo man. Dahil siguro sa ano niya.
Ang wheelchair naman na ito ang nagsisilbing mga paa ni Tatay Carmelo sa loob ng 2 taon. Luma at aminadong hindi na siya komportable, pero pinagtsatsagaan niya na lamang ito. Gustuhin niya man daw kasi na mapalitan ang kanyang wheelchair. Kulang pa ang kita nila sa tindahan para makabili ng bago.
So, garo akoon niya na kung ano ang saiyang kamugtakan mo, dai na magparalibong ang payo. So, maging okay sana an pang-uroaldaw na kaisipan. Ngani, perming maugma ang pamilya.
Matapos na maiparating, agad naman na tinugunan ng Ako Bicol Party-list ang simpleng kahilingan ni Tatay Carmelo na magkaroon ng bagong wheelchair nitong Sabado, Agosto 16, nang personal siyang bisitahin ng partido, bitbit ang hiling nitong wheelchair.
Salamat po sa Ako Bicol, sa pagtabang sakuya kan tukawan. Salamat ki Didi ko, ki Zaldy Co. Sana dakul pa kamo matabangan.
Dakulaon na salamat sa Ako Bicol, maski sa pag-ano sa hospital, dakulaon na tabang samuya, sa mga bulong, arog kaining may tindahan ako, sa mga akap, dakulaon po na tabang samuyang, bako sana sa pamilya mi, sa kagabsan.
Dahil sa gout, hirap na rin kumilos ang 60 anyos na si Tatay Odelon Berha ng Barangay 13, parehong bayan. Kwento niya, 30 taon na siyang pinapahirapan ng naturang karamdaman.
Kan inot, padiit-diit lang, padiit-diit.
Kun pa siya.
Parang ngunyan ako grinabe na mga tulong taon na gayon, pa.
Yes.
Grabe yun na talaga.
Kaya nga, nagpara-hospital na ako. Kuda ang mga makurugo na irarom ng kan dapan-dapan ko, yung mga lugad baga, yung mga maito.
Yan, yan sa palad. Mga makurugo na data, madam, kung mga gout.
Kaya Ngayon magkalat ako sa daga.
Dai na, dai na siya nakakuan.
Yung tukaw, tindog, tukaw, tindog.
Ayon kay Nanay Evangeline, ngayong buwan nang tuluyan nang hindi makalakad si Tatay Odelon at nahirapan na rin kumilos. Dahil dito, madalas na lamang na nakahiga sa maliit na kwartong ito ang kanilang padre de pamilya. Gustuhin niya man daw na magkaroon ng wheelchair ang kanyang asawa, wala naman daw siyang sapat na pera.
Duman sa luwas, makuro mo lamang.
Oo, pagkahapon na malipot na, ako mabalik.
Mahigda naman siya digdi. Balik na. Iya, balik ka na, hindi ako sa higdaan, ta matanglayon na ngaya ang likod ko, sabi niya.
Matapos na maiparating din sa partido, binisita at hinatid ng AKB team ang handog na wheelchair para kay Tatay Odelon nitong Sabado.
Maraming salamat kung tabang ka. Sa mga gabos na kung nindo, tabang kaing agom ko. Wala mga wheelchair.
Lalo na sa mga pamilyang warang kawaraan, na di kaya magbakal ki arog kan na gamit. So, tinatabangan po kang AKB. So, si Tiya, dahil nag-agrangay samuya, nagrani samuya, sa pamagihan ni Sir Ato na na-identify ini na nangangaipo ki tabang. So, dinara man ni Sir Ato samuya para mai-refer mi man po sa AKB.
Samantala, bukod sa wheelchair, binigyan din ng tig-10 kilong bigas ng Ako Bicol Party-list ang mga benepisyaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Salamat, Bicol.